Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon, tatalakayin po natin ang pagtatag ng ASEAN o sa Ingles, The Declaration of Association of Southeast Asian Nations. Pero bago yan, balikan muna natin ang ating nakaraang aralin. Ano ang nais makamit ng mga bansa sa Timog Silangang Asya matapos ang kolonyalismo? Tama, nais nilang magkaroon ng tunay na kalayaan at kaunlaran. Ikalawang tanong, bakit sila nahihirapan magtatag ng matatag na pamahalaan? Tama, dahil bago pa lang silang malaya at kulang pa sa organisadong sistema. Ikatlong tanong, ano ang isa sa mga suliraning kinaharap ng mga pangkat etniko? Tama, may mga tensyon at hindi pagkakaunawa sa kanilang pagkakaiba-iba. Ikaapat na tanong, bakit mahalagang matulungan ang mga bansa sa rehiyon? Tama, para mas maging matatag sa usaping politikal, pang-ekonomiya at pangkapayapaan. Ikalima o huling tanong, ano ang nagtulak sa kanila na magkaisa pagkatapos ng digmaan? Tama, ang kagustuhang maiwasan ang alitan at magkaroon ng mas maunlad na rehiyon. Magaling mga bata, ngayon dumako na tayo sa ating aralin. Angat, kaalaman at kasanayan. Mahalaga sa bawat bansa sa Timog Silangang Asya ang pakikipag-ugnayan. Ito ay kanilang ginagawa upang mapabilis ang paglago ng ekonomiya, mapaunlad ang lipunan, at maging ang kultura. Higit sa lahat, upang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan, hindi lamang sa kanya-kanyang bansa, kundi sa buong rehiyon ng Timog Silangang Asya. Ito ang nagbigay daan sa pagkakatatag ng ASEAN o Association of Southeast Asian Nations. Pagtatag ng ASEAN. Pagsilang at pag-unlad ng panloob at panlabas na rehiyonal na ugnayan ng ASEAN. Ang Association of Southeast Asian Nations ay itinatag noong Agosto 8, 1967 sa bisa ng ASEAN Declaration o kilala rin sa tawag na Bangkok Declaration. Ito ay itinatag at nilagdaan ng limang ministrong panlabas kasama sina Adam Malik ng Indonesia, Narciso R. Ramos ng Pilipinas, Tun Abdul Razak ng Malaysia, Sinnathamby Rajaratnam ng Singapore at Thanot Khoman ng Thailand. Sila ang kinilalang founding fathers ng samahan. Pinag-isa ng samahang ito ang limang bansa sa pagsisikap na maisulong ang pagkakaisang pang-ekonomiya sa rehiyon para sa kapakanan ng kanya-kanyang nasasakupang mamamayan. Ang pagkakatatag ng ASEAN ay ituturing na kakaibang pagtatagumpay. Tinapos nito ang mahabang panahon ng pagkakahiwalay, kawalan ng pakialam at kawalan ng malasakit ng magkakalapit na bansa sa Timog Silangang Asya.
Pinagbuklod ng samahan ang mga bansa at ginising ang kamalayan sa kahalagahan ng ugnayan at pagkakaisa sa rehiyon. Kasaysayan ng pagkakatatag. Matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig, tinangkang balikan ng mga kolonyalista ang dating kolonya. Ngunit dahil sa hindi nila naipagkaloob ang inaasahang proteksyon laban sa mga Hapones, hindi nila nabigyang katwiran ang kanilang pagbabalik. Sa isang banda, ang pangyayaring ito ay nagtanim ng butil ng kalayaan sa isipan ng mga Asyano sa rehiyon pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig. Ang sitwasyong ito ay lumikha ng kinakailangang batas upang magkaroon ng ugnayan ang mga bansa sa rehiyon. Sa pagkakataong ito, si Pridi Phanomyong, panlabas na ministro ng Thailand na nag-iisang bansang hindi nasakop ng sinumang rehiyon. Hiniling niya ang pagbibigay ng katarungan ng may nakadabang tungkulin gumawa ng paraan upang magkaisa ang mga bansa hanggang sa mabuo ang Association of Southeast Asia o ASA na binuo ng Thailand, Pilipinas at Federation of Malaysia, North Borneo, Sarawak at Singapore noong Hulyo 31, 1961. Pagtatag at pagtapos ng Association of Southeast Asian. Hindi naglaon matapos maitatag ang ASA, naganap ang alintan sa pagitan ng Pilipinas at Indonesia, gayon din sa pagitan ng Indonesia-Malaysia. Ang pag-alintang ito ay nakatuon sa North Borneo o Sabah na ipinagkaloob ng mga British sa Malaysia. Ang pangyayaring ito ay muntikan nang maging pandaigdigang alintan sa dahilang humingi ng suporta ang Malaysia sa Great Britain na dalian naman nagpadala ng mga pandigmaang barko na pumaligid sa Sumatra. Ang hindi inaasahang pangyayaring ito ang dahilan ng pagwawakas ng ASA. Pagtatag at pagtapos ng Asian and Pacific Council o ASPAC. Sa pagkabigo ng ASA, ipinagpatuloy naman ng Thailand ang muling paghihimok sa mga bansang lumikha ng isa pang samahan. Kaya noong 1966, naitatag ang Asian and Pacific Council o ASPAC, isang malaking pangkat na binubuo ng Japan, South Korea, Malaysia, Pilipinas, Australia, Taiwan, New Zealand, South Vietnam at Thailand, kasama ang Laos bilang observer. Noong 1973, muling nabigo ang tangkang pagtatatag ng rehiyonal na samahan dahil sa pagkikilala sa People's Republic of China at pagpapawalang bisa sa representasyon ng Taiwan, na kalaunan ay naging dahilan ng Malaysia at Australia para hindi na ipagpatuloy ang kanilang pagiging kasapi ng binubuong samahan.
Matapos ang pangyayaring ito, ipinagpilitan pa rin ng Thailand na naging neutral sa usaping Sabah na pagkasunduin ng Indonesia, Malaysia at Pilipinas. Matapos ang maraming tangka, naupo ang magkasalungat na bansa sa Bangkok, kabisera ng Thailand, at naganap ang rekonsiliasyon ng mga ito. Dito muling iminungkahi ni Pridi Phanomyong ang pagtatag ng samahan para sa rehiyonal na pagtutulungan ng mga bansa na tinawag ding Bangkok Declaration na una nang nabanggit. Dumako na tayo sa ating pagsusulit. Meron akong hinandang limang mga katanungan na inyong sasagutin. Ito ang aking unang tanong. Sino ang mga founding fathers ng ASEAN? Tama, sina Adam Malik ng Indonesia, si Narciso A. Ramos ng Pilipinas, Tun Abdul Razak ng Malaysia, Sinnathamby Rajaratnam ng Singapore, at Thanot Khoman ng Thailand. Ikalawang tanong, ano ang ibig sabihin ng ASEAN? Tama, ito ang Association of Southeast Asian Nations. Ikatlong tanong, ano ang isa pang tawag sa Declaration of Association of Southeast Asian Nations? Mahusay! Ang isa pang tawag sa Declaration of Association of Southeast Asian Nations ay ang Bangkok Declaration. Ikaapat na tanong, ano ang limang bansa na kabilang sa Association of Southeast Asian Nations? Tama! Ito ang Indonesia, Pilipinas, Malaysia, Singapore at Thailand. Ikalima o huling tanong, bakit itinatag ang ASEAN noong 1967? Mahusay! Itinatag ang ASEAN noong 1967 upang mapanatili ang kapayapaan, mapalakas ang pagtutulungan, at mapaunlad ang ekonomiya ng mga bansa sa Timog Silangang Asya. Magaling mga kamag-aral at nasagutan nyo ang limang mga katanungan na aking hinanda. Maraming salamat mga kamag-aral. Dito na po nagtatapos ang ating talakayin. Hanggang sa muli!